Hello guys, welcome to my vlog guys. Ngayon papunta tayo ngayon ng Super guys dahil ang ibang transaction natin guys is natapos na po guys. So after natin sa ating mga transaction is magpunta muna tayo ng Super. Tayo ay mamalengke guys. So itong area na to guys is nasa Sinso Tabi na po guys, sa kanto ng college guys. So dito yung papunta sa Super guys.
Lakad naman kami guys. So ito guys, dati namin tinatambak yan.
Ito yung guys dati kasi kapag PE namin, may practice kami sa PE guys. Doon po kami nag-practice guys.
Dito na naman tayo ngayon sa Super guys, sa kanto ng Super. Naglakad po tayo guys para dito sa ating mga gustong puntahan, sa ating mga transaction. Ayan po guys. Ito ang Pantigoy.
Ito naman pala guys ang campus Super guys.
Ito po guys.
So sa right side guys, ayan ang Mega Market guys. So ito po yung gasoline station guys. So ito na guys, punta na tayo na ngayon ng Mega Market guys. Para magbili lang ng gulay. Gulay lang guys ang bilihin ko guys. So ito guys, buti papunta ko ngayon guys is medyo hindi magulo guys. Dati dito guys, grabe napakagulo ang area na ito guys. Pero ngayon, malinis na guys ang daan. Wala na masyadong tao na nagtitinda. Konti na lang, ilan lang po guys. Ganito na po ngayon ang Cotabato City sa may Mega Market guys. O diba guys, maluwang na po guys. Dati dito nagsiksikan. Mahirap magdaan guys. Ngayon maluwang na guys. So ito po guys, papasok na po tayo sa Mega Market guys. So dito po tayo punta sa guys sa left side guys, dahil dito po ang bagsakan. Ayan po yung pabilihan ng mga isda guys. Ayan, ayan ang Mega Market guys. Dati po nasunog yan guys. Ngayon na ayos na. Pero ang second floor niya guys, hindi na po naayos guys dahil daw hindi daw pwede kasi sira ng taas. Pasensya na kayo guys, maingay guys. So ganito po ang loob ng Super guys sa palengke na guys. May nagtitinda sa loob. Ayan guys. Daming binibenta. Mga Maranao po ang nagbebenta dyan guys. Dito naman sa right side guys, iba't ibang pabili guys.
Guys, may mga
Dito pala sa loob guys, marami kang mabili dito guys. May pabili sila mga bulo, yan, mga banig, walis, tali, mga iba't iba, bilao. So yan po ang bagsakan guys. Dito po nagapalengke guys na mura po guys sa mga gulay. Ito po ang bagsakan ng sa my Super guys. Ayan. So dahil natanghalian na tayo guys, kaya ito nakita ko si Babo nagtitinda ng gulay na kangkong pati alugbati. Bumili na rin ako guys. Ayan po si Babo. So ayan po guys, uwi na po tayo guys. Thank you for watching guys. Don't forget to like and follow.